Magandang umaga mga kamanok kaalam. Ito na naman tayo sa ating pangatlong vlog. Ito ay ang pagpapaligo sa ating mga manok para tanggalin ang kanilang mga hanip at kuto. Lalong-lalo na yung tinatawag namin dito sa Davao na bunhok. Yung bunhok na yan ay hindi nakapagpapatulog ng mga manok, kaya yung mga manok natin nangangayayat, mahinang kumain. Kaya itong gagamitin natin ngayon na pangtanggal sa kuto ng manok, ito'y hindi nakakasama sa mata ng manok. Di gaya ng iba na gumagamit ng mga pangtanggal ng hanip at kuto na medyo makimikal masyado, yung makakasira sa mata. Lalong-lalo na kapag hinihimas nila yung balahibo nila para matanggal yung mga tubig, naiinom nila yung chemical na hinahalo sa paligo nyo. Kaya medyo nakakasira yun sa balance ng manok natin kasi yung chemical na masama, matapang. Itong gagamitin natin ngayon ay napaka-epektibo. Matagal ko nang ginagamit. Tanggal lahat ang kuto nito, mga hanip. Tsaka yung bunhok na tinatawag namin dito sa Davao. Ito yung natural lang, kahit yung mata nila, malagyan natin, hindi nakakasama sa mga mata nila. Ito yon. Ito, ginagamit natin ito sa plato, itong Joy. Pero hindi nyo ba alam, itong Joy ay napakagandang gamitin din sa paligo sa manok kasi patay lahat ng mga hanip at kuto nito. Ngayon, papakita ko sa inyo. Ano kayo? Lapit mo nga dito yung camera. Ayan. Oh, focus mo. Ayan, nakikita nyo ba? Oh, ayan. Ayan, nakikita nyo yung mga puti-puti na yan. Tanggal lahat yan. Tanggal lahat yan nitong Joy. Hindi nyo pa naranasan ito, ano? Kasi yung mga nakikita nyo, yung mga malatayon, yung ganon. Maganda naman yung malatayon, kaso lang, hanggang dito lang sa ulo nyo dapat dito sa liigan lang dapat yung basain nyo. Kasi kapag nabasa nyo yan dito, napunta sa mata, medyo nakakasama sa manok natin. Kasi chemical yun eh. Biruin nyo malatayon. Pero ito, sabon lang ito. Pero ang magandang naidudulot nitong Joy Antibac na to kasi <clears throat> tanggal talaga lahat ng mga kuto. Sige, sisimulan na natin mga kamanok kaalam. Isa lang muna yung gagamitin natin kasi isa lang yung ide-demo ko sa inyo. Pero kung 10 manok paliliguan mo, mga 2 piraso nito, mas maganda. So ngayon, i-demo ko lang naman. So isa lang muna bubuksan natin ito kasi isang manok lang ipapakita ko muna sa inyo. So ngayon, sana ipagsabihin nyo ito sa inyong mga kakilala na manood ng Manok Kaalam TV kasi marami kayong matutunan.
Ayan. Paghahaluin mabuti. Lahat ng mga vlog ko ay puro kaalaman talaga tungkol sa pagmamanok. Ito ay paliliguan na natin mga kamanok kaalam ha. Habang hindi ko pa binabasa, itong manok na to, ito yung ginagamit ko sa aking intro. Ayan, it's a pure Dan Gray. Pure Dan Gray na manok. Wala pa tong halong hatch. Purong-puro ito. Galing ito sa GSB Game Farm ng <clears throat> Island Garden City of Samal. Kaya yung nangangasiwa ng farm si Sir Kenneth Flores, GSB Game Farm. Ayan. Mga malalakas na manok yung mga manok nila. Ayan, makikita nyo, mga buto. Malalaki ang mga buto ng manok nito. Malakas pumalo. Ayan, paliguan na natin itong broodcock natin. Basahin mabuti mga kamanok kaalam ha. Para kung saan man yung nakatago yung mga kuto, eh maaabot talaga ng sabon natin. Ito kung las yung manok. Takot sa tubig. Tip ko sa inyo, bago kayo magpaligo ng mga manok, kailangan tapos na silang kumain ng agahan, tapos na rin silang nakainom. Halimbawa, kung nagpapakain kayo ng banda alas 7 ng umaga, pakainin nyo ng mas maaga pa, mga alas 6. Tsaka painumin nyo kaagad. Kasi pag ang manok, pinapaliguan nyo na na hindi pa pinapakain, kung minsan, yung iba, hindi masyadong tumutuka kasi nagiginawan sila. Ayan. Kahit papunta sa mata yung sabon natin, hindi nakakasama kasi natural lang. Dishwashing lang naman ito eh, pero nakakatanggal talaga ng hanip at kuto. Mamayang hapon, ipapakita ko sa inyo kung ano na resulta sa yung mga bunhok na nakadikit kanina sa buntot nila. Wala na yon. Wala na lahat. Kasi napaka-epektibo nito. Tsaka natural na natural. Ayan.
Tsaka murang-mura lang ito. 7 piso lang yung isang sachet. Sulit na sulit. Maganda rin naman yung mga shampoo na pang manok talaga. Pero ako, hindi ako gumagamit noon kasi ito, subok ko na, murang-mura. Tsaka natural na natural. Mga kamanok kaalam, abangan nyo yung next vlog natin. Yung susunod na episode, yung paggamot naman ng mga bulutong, kung ano ang simpleng pamamaraan sa paggamot ng bulutong, yung natural lang din yung gagamitin natin. Kasi ako, hindi ako nag-immunize. Simula pagpisa, hindi ako nag-immunize. Kasi yung first vlog ko, andun na yung ginagamit kong mga suplemento. Tsaka meron pa, yung papakita ko sa inyo sa susunod na vlog. Kapag nagkapisa na yung inahin natin na naglilimlim, papakita ko sa inyo kung ano ang una kong ginagawa para healthy yung sisiw natin, na di na natin kailangan mag-immunize. Ako, hindi na ako nag-immunize kasi kapag hindi natin na kumpleto yung immunize na yan, maraming virus na papasok sa manok natin. Kaya hindi na ako nag-immunize. Sa tagal ng experience ako sa pagmamanok, mula bata, nagmamanok na kami. Kasi hilig ko na talaga, mula nang ako'y bata pa, hilig na talaga ako sa manok. Nag-handler na ako. Tsaka kinukuha ko rin yung mga magagandang teknik nila sa pagmamanok, tsaka yung mga pagpapalaki ng sisiw na maganda talaga yung resulta. Kinukuha ko yung mga teknik na yon, tinitake note ko para may share ko sa inyo lahat, mga kamanok kaalam. Tsaka kayo din, mag-share naman kayo ng mga like, share at subscribe. Parang tips nyo na rin sa akin. Pambawi ba? Sino ba naman tayo di magtutulungan? Tayo lang naman mga mahilig sa manok. Yan. Yan, paliguan talaga natin mabuti. Okay, tapos na. Yung ulo. Kahit magkasabon-sabon yung ulo na yan kasi hindi nakakasama yan.
Dishwashing lang itong ginagamit natin pero sobrang epektibo talaga. Sige. Tapos na. Yung inahin na naman yung lagyan natin ng pangtanggal ng bukbok, yung ano, yung bunhok, yung tawag namin diyan, yung bunhok o hanip ba yun? O kuto. Kaso naglilimlim yung inahin natin, yun ang ating lalagyan naman ng pangtanggal. Pero sa ngayon, ito lang muna. Yon, sa susunod natin yung vlog at abangan natin para ibang episode naman. So, mga kamanokaalam, gawin nyo to sa mga manukan nyo. Huwag nyo kalimutan sa bawat 10 manok, 2 piraso nito, itong tag 7 pesos ang isa. Pero kung marami yung manok nyo, siyempre sa bawat, mas mabuti mga manok kaalam, sa bawat 10 manok na paliliguan nyo, magpalit kayo ng tubig, tsaka palitan nyo na rin yung sabon, yung ganito, yung shampoo. Kasi yung mga kuto, kahit patay na dyan, andyan na nakadikit na sa tubig, mas mabuti baguhan nyo naman kasi 10 na yung manok nyo pinaliguan, marami na yung mga dumi na yon. Mas mabuti magpalit kayo ng tubig, tsaka palitan nyo na rin ng shampoo. Shampoo ba to? Dishwashing. <laughs> Sorry. So, 100% maganda resulta kasi no side effect sa manok, hindi nakakasama sa mata nila. Kahit tuka ng tukain nila yung balahibo nila na may tubig, hindi nakakasama sa kanila kasi dishwashing yung ginagamit natin. Pero sobrang epektibo. Hanggang sa susunod nating vlog, abangan nyo ha. Meron pa, marami pa akong episode na i-upload sa YouTube natin sa Manokaalam TV. Gaya ng pagtanggal ng bunhok sa mga inahin na naglilimlim, sa mga bulutong. Simpleng-simple na talaga gamutin yung bulutong para sa akin. Yung mga sipon, pati yung paglagay ng tali na hindi nabubunot ng madali, hindi madaling mabubunot. Simpleng-simple lang talaga yan mga manokaalam. Tuturo ko sa inyo. Sa susunod pa nating vlog, marami pa tayong vlog na i-upload sa YouTube na magustuhan ninyo. Makakapulot kayo ng kahapon, pinakita natin yung pagpapaligo ng manok gamit yung sabon na Joy, yung sa pangpinggan. Ngunit nakakatanggal ng hanip at kuto. Matagal na namin yung ginagamit noon pa.
May nakapagturo kasi sa akin yung dati kong amo na mabisa talagang pangtanggal sa mga hanip at kuto yung Joy na sabon, yung Joy Antibac na yon. Ngayon, pinakita natin sa inyo kahapon kung paano paliguan yung manok gamit ang sabon na yon. Titignan naman natin ngayong umaga ang resulta sa manok na pinaliguan natin. Halika kayo mga kamanokaalam. Ayan, ito na yung broodcock na pinaliguan natin kahapon. Yung purong dan gray na manok. Kung natin pakikita natin sa inyo. Ayan. Tilaok pa. Mapapansin nyo kahapon, ang daming mga bunhok na nakikita nyo sa buntot. Ngayon, ayan na siya. Oh. Ayan. Wala na. Nakikita nyo? Wala na yung bunhok. Patay lahat. Kaya sinasabi ko sa inyo, yan yung pinakamabisang sabon na ginagamit namin. Hindi na kami gumagamit ng yung mga matatapang na sabon. Nakakasama yun sa manok. Kasi yung iba, napupunta sa mata nila, saka naiinom nila kasi nililinis nila yung balahibo nila, natanggal nila yung tubig, naiinom nila yung chemical ng ginagamit nating shampoo dati. Ngayon, itong Joy Antibac lang ginagamit natin. Safe na safe siya kahit lagyan mo yung mata nila. Ayan. Walang side effect sa manok. So, ayan, yan yung tips ko sa inyo. Sana magustuhan nyo itong video natin ngayon, yung episode natin ngayon, pagtanggal sa hanip at kuto. Mga kamanok kaalam, kung nagustuhan natin yung video natin, yung content natin ngayon, huwag natin kalimutan na mag-subscribe talaga sa ating YouTube channel, ang Manokaalam TV. Tsaka mag-like at saka mag-comment kung meron kayong mga katanungan tungkol sa pagmamanok. Pwede kayong mag-comment sa ating comment dyan. Pag-usapan natin at saka gagawa na tayo ng video para dyan, makikita nyo sa akto. Yan ang sa ngayon, yan lang muna yung masasabi ko. Nabubulol na ako, <laughs> sorry. Kasi mahirap talaga magtagalog ang mga purong Bisaya, no? Kaya ako nagtatagalog para lahat-lahat makaintindi. <laughs> Kasi minsan kung nagbibisaya tayo, yung mga taga Luzon, hindi tayo maintindihan, kaya nagtatagalog tayo. Minsan nabubulol. O, sa ngayon, yan na muna mga kamanokaalam. Hanggang sa susunod nating mga vlog. Huwag niyo kalimutan magsuporta sa ating YouTube channel, ang Manokaalam TV. Hanggang sa muli, maraming salamat. Magandang umaga.